Birada na to, mga gumings. Birada og trabaho ang atong birada karon, mga gumings. Sabay, mga gumings, dara, mga gumings, padulong na kog trabaho na, mga gumings. Isabay na nato ang birada og ang trabaho, mga gumings, kay perti naman yung bisiha, mga gumings, dili na kay takabirada karon. Mao na nga sabayon na lang nato ang trabaho ug ang birada, kay pag motrabaho ko, mga gumings, kami mga kauban nako, mukaon man gyud mi sa gawas, mga gumings, kay maabtan man gyud mig tingkaon sa gawas. Mao nang panagsar kay ko makabirada diri sa balay, isabay na lang nako ning trabaho og birada, mga gumings. Ah, palakaw nako diha, mga gumings. Ingat lang ta sa pag-drive, mga gumings, ha. Di lang kay nang bilo-bilo kayo kay dauton ra ba ni akong L3, mga gumings, overhulunon para ba ni wa pa magoy kotisyon dito sa akong shop yadtuan ba. Mo na diha, mga gumings niya. Mag-drive ka, mga gumings, ingat gyud ta. Abot gas kanto, minor jud ka, lingi jud ka left and right, mga gumings. Ah, makakuha mo tips sa mga driving skills, mga gumings, ha.
Na ni mo. Dug.
Amuan ning lugar diri, mga gumings. Daghan jud kog mga amigo kaila diri, mga gumings, kay purok leader man ko diri, mga gumings. Bohol Avenue Street ni mga gumings, paliko ta dito Bayanihan, pagawas ta sa Rasay. Basta ang tip na ko sa inyo, mga gumings, ug mag-drive mo four wheels o motor, ingat jud ta, mga gumings. Mao gyud na pinaka the best protection diya sa tuang paglakaw o pag-drive, pagtrabaho, mga gumings. Di naman gyud nato makaya gyud og magsige na lang, gumings, ang atong birada, mga gumings. Di sabay na lang gyud nato ning trabaho ug ang birada, mga gumings, kay para naa pod tay content ba, naa pod mo'y malingaw diha og tan-aw, mga gumings. Kamo diha, mga gumings, unsa may mga birada ninyo diha, mga gumings? Magbirada pod mo diha, mga gumings. Bahala na gud bisag unsang mga biradaha go diha, mga gumings. Op, gigamitan ko nig magic driving skill diri, mga gumings. Pina magic skilling driving ni, mga gumings, ha, para matik mo abot na ta sa atong atuan, pero dili ko na kanang kusog yung padagan, mga gumings. Edit ra ko na, mga gumings. Oy, ada kay mo kuha diha, mga gumings. Ops, abot na ko sa akong area, mga gumings. Mao ni akong area diri, mga gumings. Diri na sa Bunawan, mga gumings, ha. Diri ko magtrabaho, mga gumings. Kita mo karon re karon, mga gumings, ug unsa akong trabaho diri, mga gumings. Gawas ang guard ron diha, mga gumings. Paabot lang mo, mga gumings. Gawas dahil ni si Chip karon. Abtik po kay ning Chip diri. Oh, toran, gawas na si Chip.
Mag-analyze.
Kita ni Chip, mga gumings. Abtik na si Chip, mga gumings. Abtik kay mga brigade, mga gumings. Pero murag luyahon man si Chip karon. Murag busog or gutom. Duwa ra gyud ni, busog or gutom, kay murag medyo hinay ang liyok ni Chip. Bagay kaning kuan na hapit naman guniting paniud to, mga gumings. Ah, ana si Chip. Diha lang ka, ah, diha daw ko parking, mga gumings. Diha inay-inay tag parking diha, mga gumings. Ang kilid ana, mga gumings, mao na nang boiler area, mga gumings. Diha ang atong trabaho, mga gumings. Plastada sa nato ang ato ang sakyanan diha, mga gumings. Kay suko man na si Chip diha, mga gumings, og pataka lang ka og parking diha. Dapat plastada gyud imong pagka-parking diha, mga gumings. Kay para musulod na ba mga ten wheelers diha, mga truck, mga gumings, kay pabrika man ni karton, mga gumings, diri sa Bunawan, no, dagko kay mga trailer, mga agi diha, mga wing van ay patakag parking diha kay saghiran ka diha, impas ka, quits ka, kay pataka kag parking. Parking yung nga plastada gyud, mga gumeng. So subay ka ng pick up diha, mga gumengs. Ah, matik naa na ta sa area, mga gumengs. Mao ning boiler, mga gumengs. Thermax ni nga boiler niya kana reserve na nila nga boiler, mga gumengs. Ilaha pa nang pakondisyonon, mga gumengs. Naa na ta sa area, mao ning area boiler, mga gumengs. Kuha na tag sample diha, mga gumengs. Mao nang boiler water, mga gumengs. Pa-drain sa nato sa kadali, mga gumengs niya. Diha na ta mo kuha sample, mga gumengs. Init kay na, mga gumengs. Ingat jud ta diha birada, mga gumengs, kay piting inita na. Waswasan na to na pag-ayo, mga gumengs, kay unsa na ba yung tubig ang atong pangbutang ani nga kuang sampling bottle, mga gumengs. Lagom na po kay ni akong sampling bottle, mga gumengs, pero okay ra na kay boiler water man, importante ang sulod limpyo. Waswasan nimo na pag-ayo, mga gumengs. Oh, diri na po ta sa feed water ni, mga gumeng, sa boiler gihapon ni nga area, mga gumengs. Init gihapon ni sa mga gumengs, feed water, mga gumengs, init pod ni. Kay kuha tag sample kay tubig man ni atong trabaho, mga gumengs. Mubasahon man nato ning tubig, mga gumengs. Waswasan pod na nimo diha, mga gumeng. Boiler water ug feed water, mga gumings, init na, mga gumings, ha. Ingat jud ta diha pag-ayo, mga gumings. Up dire ta sa softener water, mga gumings. Bugnaw ni siya, mga gumings. Wa nang gikamot na nako diha, mga gumings. Wa na nako gamiti og ganang sungkit, mga gumings. Pero humana na nagwaswas diha, mga gumings, wala na nako mabidyohan kay lisod kayo, mga gumings. O, mao ning area diri sa softener water, mga gumings. Pabrika ni karton, mga gumings, ha. Mao ning area nako diri every one week anhi jud ko diri, mga gumings. Oh, dara, mga gumings, pabugnawon sa nato ng feed water o boiler water, mga gumings. O nya, sa pamay gipaabot na to, mga gumings, trabaho na ta, mga gumings. Mao na akong trabaho diha, mga gumings. Ang boiler operator, mga gumings, nagvideo ko ana siya.
Diha daw siya sa tubangan kay para makita daw sa vlog. <laughs> Ana po ko, sige diha ka. Ah, kita gyud sa diha permente, mga gumings. Nag-atubang gyud na siya diha kay para daw pag sa vlog makita gyud siya. Wala jud ko'y nahimo, mga gumings. Sugot na lang pod intawon ko kay siyempre kuan pod siya diha nga makita siya nya. Pagbigyan ba na nato na kay mao ra ba na nga to ang help usa mo tabang sa tuwag kuhag mga sampol diha kay siya man ang operator sa boiler, siya nang mo operate diha pag abre sa mga valve, mga gumengs. Gamitan na kog magic skill ang trabaho, mga gumengs, kay para dali ra mo man, mga gumengs, kay og di na to ni gamit ag magic skill, mga gumengs, katulog jud kasi tanaw ani nga video, mga gumengs, og ni tan-aw ka ani nga video, mga gumengs. Awa diha, mga gumengs, magic skill mao na birada nako diha, mga gumengs, kay ngano, mga gumengs, gigutom na gyud ko diha, mga gumengs. Hapdos na kay kong tiyan, oh. Humana na, mga gumengs. Matik buhat ay tag-report, mga gumengs, kay mao man ay pinaka-importante, mga gumengs. Pag humani mo og analyze sa tubig, mga gumengs, pasa di kag PSR dito sa manager sa planta o manager nimo sa imuhang company. Nalco man akong company, mga gumengs, mao na diha, mga gumengs, mao nang PSR diha, mga gumengs. Mura pog correct. Simple lang ko ng mga English, mga gumengs, kanang tinamban lang ko ng in English da sa report go sa recommendation ana ra, di na kailangan nga anon pa nimo ang report nga imo pang hire ang English nga adudot man kay tag English, mga gomeng. Kamo diha, mga gomengs, mga how ba mo mga English, mga gomengs? Ah, dara, mga gomengs, papirmahan na nako sa ilang supervisor, mga gomengs. Pag human mo buhat PSR, papirmahan din nimo na, mga gomengs. Ah, dara, mga gomengs, matik uli din ta, mga gumings. Adto na po tas pikas area, mga gumings, pa kuha na po ko diha, mga gumings, pa panabo da pa ko na po ko diha, pabrika gyapon sa karton, mga gumings. Ah, larga na ta, mga gumings. Ah, dara, mga gumings, na si Chief diha, mga gumings, kay siya may moabre diha sa
Na, Chief. Lagi din ID, sir. Gihatag na sa kuha balik kanina.
Mangutana na si Chief jod, mga gumeng. So imong ID ba kay balik man na nilag balik unya kay gihatag naman daan sa kuha, advance naman daan, mga gumengs. <coughs> Ya, mga gumengs, murag luyahon gyapon si Chief <coughs> Mga gumengs, wa pa siguro sa kaon diya, wa pa paniuting paniudto na na, mga gumengs, alas 12 kape na na, mga gumengs.
Chief, thank you.
Palasang ko na, mga gumengs, mangita ko kanang lamian na pagkaon diya ng mga birada, mga gumengs, kay naa na sa unahan, mga gumengs. Diya ko nagakaon, mga lami sa dilang birada, mga gumengs, pero wa gyud makalupik sa Kusina ni Gomings 2.0, Mga gomings, batsi kay diha, mga gomings. Ang L3 na ko diha, mga gomings, mura gitadtad mga so, diara, mga gomings, diri na. Diri na atong birada, mga gomings. O diara mao pay paghaon sa halang-halang, mga gomings.